Sampung milyong piso.
Ako, sampung milyong piso na ang reward para mahuli si Apollo Quiboloy. Siguro naman liliit na talaga ang mundo nitong si Apollo, Apollo Quiboloy. Ha? Saan pa kaya magtatago ito? Lahat ng makakasama niya, no? At nakakasama niya, sigurado malamang may magtuturo at may magtuturo sa kanya kung saan siya nagtatago. Lalong-lalo na si Digong. Ang sabi niya, alam daw niya kung saan nagtatago si Quiboloy, pero hindi niya sasabihin. Oh, yan eh talagang harap-harapan na, no? Itong talaga si Digong. Ako talaga, antay na lang natin kung uh, ano mangyayari. At sabi ng P N P, pinag-aaralan daw nila nakasuhan si Digong sa kanyang sinabi na alam niya kung saan nagtatago si Quiboloy, pero hindi niya sasabihin. At tuloy-tuloy din pati mga kasama niya, tigi isang milyon, no, ang reward para mahuli sila. Palagay ko, yung mga malalapit sa kanya, isa sa mga yan ang magtuturo kung nasa saan si Quiboloy. Malaking halaga ang sampung milyon para mahuli si Apollo Quiboloy. O, talagang tago ka ng maigi ha, Quiboloy. No? Yung pinakamaliliit na lunggana na ikaw lang ang magkakasya, magtago ka na talaga, Quiboloy. Sigurado, sampung milyon yan, may magkakanulo at magkakanulo sa'yo. Ha? Yan, kaya nako, napakaliit na talaga ng mundong ginagalawan mo, Apollo Quiboloy. At sana nga, mahuli ka na, no? Para na sa ganun, eh, medyo ano, umarya na itong ating bansa dahil sa mga kaguluhang pinaggagawa mo, no? Kaya, sige, at nang sa ganun, eh, ano ka na rin, ha? Apollo, Apollo Quiboloy, malapit na na mahuli ka rin ng P N P. Okay? So, yan lang po, at sana inaasahan ng marami na ultimately mahuhuli at mahuhuli si Apollo Quiboloy. Okay?